15, mamarkahan ng taong bayan, si General Felizardo Simoy, retired po ito, aminin na natin, galing sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. At siya ay bahagi ng sambayanang Pilipino.
Magandang gabi sa lahat. Masaya ako dahil nakikita ko na naman ang mga kasamahan natin ng mga kabataan dito sa pagtitipon para maipahayag ang ating kalayaan at ang ating karapatan. Para malaman ng lahat, magandang gabi rin sa mga kapulisan. Lumabas ako ulit after 23 years sa Mindanao. Sana mapag-isip ang ating mga nasa katungkulan ngayon kung paano matutulungan ang ating bayan. Nakikita ko na hindi man lang tayo pinagbibigyan ng magandang lugar kung saan tayo pwede magtipon-tipon. Kawawa naman ang mga maralitang Pilipino. Galing din ako sa maralitang Pilipino. Same boy pa ako nagsimula sa elementary. Naging member ng Kabataang Makabayan at sumali sa Philippine Army para makatulong sana sa ating bayan. Ngunit ano ang nakikita ko ngayon? Pagkatapos ako magretiro sa 2011, ang pinaglalaban namin sa bundok, mamatay-matay na kami doon. Limang beses na ako na-ambush. Ngayon, nakikita ko pa rin na walang pagbabago ang ating bayan. Marami pa rin ang abuso na nakaupo sa ating gobyerno. Ano ang gagawin natin? Kailangan lang ang peaceful na pagpapahayag ng ating kalayaan at karapatan. Kung hindi alam ng mga kapulisan, kung mga assign ako sa Davao, 10 taon. Doon nakikita ko, 1981 to 1984. Sa isang buwan, ang pinatay ng Sparrow Unit sa Davao ay 38 policemen in one month. Walang lumalaban doon na kapulisan. Kaya kami napunta doon. Kasama ko ang Philippine Marines, 3rd Marine Brigade ni then Colonel Biason.
Ngayon, nakikita ko ang pang-aabuso ng iba sa atin na dapat ipagtanggol ang ating mga kababayan. Kaya nakakapanlumo na yung pinaglalaban namin sa kabundukan ay nakikita namin na hindi pala ang tunay na kaaway ng ating mamamayan ay nasa kabundukan, kundi ang nasa kanayunan, yung mga korap na opisyal sa gobyerno na pinapabayaan lang natin. Kaya ngayon, panahon na at nakita na natin na ang korupsyon ay lumalala at ang karamihan sa atin ay nagbabakasakali lang na matulog sa kanilang kabahayan. Sana naman ay makipagtulungan tayo para mawala na itong korupsyon sa ating bayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat mula kay General Felizardo Simoy, retired General from the Armed Forces of the Philippines. At marami pa sila. Thank you, General Simoy, sa pagmamahal mo pa rin sa bayang ito. At natutuwa at nagagalak kami na kasama ka dito ngayon. Pakinggan natin ang boses ng kababaihang Muslim na nakikipagkaisa, Kristiyano at Muslim, Dalagundong ang panawagan, Brother VMR Channel, nandyan sa likod. At yan ang panawagan ng mamamayan ngayon. Ang taong bayan, Kristiyano, Muslim at iba pa, nananawagan ng pagpapalayas kay Marcos at kay Romualdez. Narito po si Ma'am Zaira.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu Akbar! Nandito po tayo sa malapit sa EDSA Shrine, kung saan nandito ang makapangyarihan, kung saan nagaganap habang tayo mga bawat Pilipino ay nananawagan para tawagin ang mga pinuno na namamahala sa ating bansa. Tayo po ay nananawagan kay Pangulong Bongbong Marcos bilang isang Muslim representative ng Muslim Christianity. Andito po tayo para manawagan na magkaisa na tawagin si Bongbong Marcos, lumayas ka na! Maawa po kayo sa mga Pilipino na dumaranas ng kahirapan, ng dulot ng korupsyon. Maawa po kayo sa mga taong dumaranas ng matinding pagbaha.
Sa ating bayan, Pilipinas. Tayo po ay magkaisa upang manawagan na si Martin Romualdez na siya ang main author ng flood control at ng corruption.
Tama si Zaldy Co! Marami sila! Zaldy Co pang!
Papayag ba tayo na manatili ang Bongbong Marcos sa Malacañang? Tayo po ay manawagan na lumayas na ang nagpahirap sa bawat Pilipino dito sa bayan ng Pilipinas. Papayag ba tayo na si Martin Romualdez ay manatiling House Speaker ng Kami po ay nandito, nagsama-sama ang Muslim, Christian, para manawagan kay Bongbong Marcos. Maawa ka na sa mga Pilipino na dumaranas ng kahirapan. Tayo mga Pilipino ang dumaranas ng kahirapan dulot ng korupsyon ng dahil kay Bongbong Marcos at ang kanyang pinsan na si Martin Romualdez. Maawa ka naman, huwag puro kailangan kumakain ng masarap na pagkain. Bongbong Marcos, Martin Romualdez, huwag na ninyong lituhin ang mga Pilipino. Lumayas na kayo dahil kayo ang nagpapahirap sa dulot ng korupsyon na ito. Utang na loob, mga kababayan, isa-isa po tayo manawagan na lumayas na si Bongbong Marcos.
Marcos resign! Marcos resign!
Bongbong Marcos, hindi Bongbong. Bongbong Marcos.
Ayun!